Sa kanila, ihahatid yan ni Christopher. Si KD ay nasa hagdanan lang, nandun lang siya. Tapos, sasabihin ni Tita Mas, "Chris, si KD, huwag niyo pababayaan, ha." Lagi niya pinagbibilin si KD. Mahal na mahal niya si KD. Kaya, doon ko siya na ano, kanina nung tingnan ko si Chris, sabi ko, "Tita Mas, ba't naging pogi pa ngayon?"
Oo, sabi nga ni ano, ni Alex.
"Ba't naging pogi siya ngayon?" Sabi ko, kaya talagang gustong-gusto niya. Maganda siya sa paningin ng titingin sa kanya. Tita Mas, rest assured, hindi ka namin pababayaan. Lagi kaming nasa tabi mo. Huwag kang mag-alala. Si Marie Chris, si KD, at ikaw ay sabi ko kay Chris, "Chris, huwag kang mag-alala. Si Tita Mas, si KD, at saka si Marie Chris, hindi namin pababayaan." At sana ay wag mo na sabihin masakit, talagang masakit kung sa sakit. Pero ang pagpaparoonan mo lang ay wala nang lungkot, puro saya lang siya. Well, sabi ni Father nga, wala nang sakit, wala nang sakit. Kundi puro kaligayahan lang siya doon sa itaas. Kaya sana ay huwag mo nang anuhin yon at parang buhay din si Chris. Huwag mong anuhin na siya'y wala.
Nagbakasyon lang.
Nagbakasyon lang o pumunta lang sa mga kapatid niya o yun lang, ganun lang. Para hindi masyadong masakit para sa iyo. And eternal rest grant unto the soul of Christopher Teodosio. May he rest in peace. Amen.
Kay Tita Mas, ako si Tita Mas ang
Sa'yo pala.
Let's go.
May we hear your message?
Oo. Ah, oo. Ano, yan.
Sa lahat, nagpapasalamat ako sa aming mga kaklase na narito ngayon. Sila po ang aming kaantabay sa lahat ng hirap na dinanas ni Tita Mas. Sa kanyang pamangkin, si Alex, at saka si May, napakalaki po ng hirap nila. Kaya ako po nagdesisyon na sasamahan ko siya, hindi ko siya iiwan hanggang sa huling sandali ni Christopher dito sa ibabaw ng mundo. Dahil sa Sabado, i-cremate na siya, immediate family only. Pero sabi ni Lucy, huwag natin iwan si Tita Mas out. Sa totoo lang, magdamag, ako masarap ang tulog ko kasi maaga ako natulog. Pero nung magising kami, nagkwentuhan kami dalawa lang dito, pinag-usapan namin ang mga kabutihang nagawa ni Chris. Napakabait po niya, sobra. Noong pong pandemya, lagi kong kasama yung si Edwin, si Lance, yung aking apo, sa pagsundo kay Tita Mas. Ang unang sumasalubong sa amin, si Chris. Kaya kilalang kilala po ng mga apo ko at si Edwin, si Chris. Napakabait po nun, Mami. Ano po nangyari? Inatake. Sabi ko, saglit lang. Sa ospital, inatake na, sabi ganun. Kaya sila, mamaya sila pupunta. Dahil may pasok ngayon, paglabas sa school, didiretso na po sila rito. Tita Mas, sana maramdaman mo ang pagmamahal naming lahat sa iyo. Hindi ka namin pababayaan, gaya ng sinabi ni Lucy. Ang pamilyang ito po ang laging nakagabay sa aming samahan. Tita Lucy, ang kanyang esposo, si Sir Man, nasaksakan din po ng pait. Wala po kaming masabi. Meron po kaming isang kaklase, galing pa ng Amerika. Dumating po siya 29, hindi po namin alam. May nangyari kay Chris 30. Kaya nagulat ako kanina, halos napaupo ako nung makita ko siya. "Andito ka?" Sabi kong gano'n sa kanya. Tapos tatawa-tawa lang po siya. Sabi ko, napakaswerte po ng dating niya dahil natiyempo na nawala si Chris. Ang pag-uwi naman niya, 29, buhay pa po si Chris noon. Kaya sa inyong lahat, mga kamag-aral ko, maraming salamat sa inyo. Nawa patuloy tayo sa ating pagsasamahan, pagtutulungan, at pagmamahalan. Yun lang po. Important, oo.
Hindi niya alam. Hindi ko din alam naman eh, nagkataon lang. Nung namatay ang nanay ko 2 years ago, I felt so alone. Kaya ang ginawa ko, nung nakaisang taon na siya, pumunta kagad ako dito, seeking the love and support of all our classmates. Maaasahan sila, Tita Mas. Kaya kung nalulungkot ka, kahit wala kang sabihin, dumikit ka lang sa kanila o tumabi ka lang sa kanila. Nandyan sila. At ang sabi ko kanina, grieve if you want to grieve as much as you want. Walang expiration. Basta lang, sige lang, time will come, wounds will heal. Our Lord is always there. Your friends are here, your relatives are here. But then sabi ko, patulugin natin din ang patay. Patahimikin din natin ang kaluluwa nila. Assure them that you're okay, but you still would miss him. Yun lang. Okay? You're in good hands.
Asan ang bulaklak mo?
Saan ang kamay ko? Ay, naiwan.
Wala. Naiwan.
Hindi, akala ko binulsa ko.
Yun.
May we hear from Alex and May.
May.
Saan si Alex? Alex, nakuha mo ba?
Close sa kanila.
Hindi.
Pakilala kayo.
Alex and May.
Ako si Alex.
<laughs>
Ako si
Oo. Ako po si Alex.
Ayan.
Bali ako po yung pamangkin ni Tita Mas.
O pwedeng mas tayo pa, di ba?
Oh, paano ba to? Since
Day one, day one.
day one,
Nung sumugod ho sa amin si Tita Ma.
It's a Drake. Stop it!
Wala pa ho 6 hours ng umaga yun nung sumusugod si Tita Ma. Tingnan daw namin si Tito Chris kung ano nangyayari daw. Tumakbo, kalilihi ko lang muna siya. Wala pa ho 6 o'clock yun. Tapos tumakbo siya, tumakbo rin ako. Wala na kaming dala, basta tumakbo. Tapos nung nakita ho namin si Tito Chris na nakahandusay, talagang kita na po sa itsura talaga niya na critical ho yung condition niya. Si Tita Ma ho, iyak na iyak. Chris ng Chris, Chris, bumangon ka, di ba bibigyan kita ng ano, ng almusal? Sabi ko, ganun siya ng gano'n. Nakakaawa ko si Tita Ma by that time.
yun, bali ano nga po,
Sinugod ho namin siya, tinawag ho namin yung ambulansya sa barangay ho, sinugod namin hanggang sa makarating ho kami na ano.
patrol.
Ang itsura ho talaga namin, pag tinitigtitignan ho kami sa ospital. Mukha ho kami lahat nakakaawa.
Only suit kami.
Ano, may lyrics talaga.
Mga kapitbahay ho talaga kami.
Bahay. Meron lyrics ka?
Ako naman ano, yung ano po, yung kasi si Tita Ma, nung bata pa ako,
Nasa ospital kami.
Tapos si Moira.
Siya yung klase ng tao na siya yung nagpakilala sa akin kay Santa Claus. Niloko niya ako ng 8 taon na may Santa Claus. Kada magsasabit ako ng mga medyas. Minsan ang hiniling ko, bisikleta, sabi niya. Sako ang isabit mo. Sabi ko, ba't alam mo? Sabi ko sa kanya. Eh, nakausap ko si Santa Claus kahapon, sabi niya. Kung bisikleta daw ang hihingin mo, kailangan sako rin. Kaya isa po ako sa maswerteng bata na nabuhay nung bata dahil po sa kanya. Kaya parang bumabalik lang po ako sa kanya. Tsaka ite-take ko na rin po yung opportunity na to na magpasalamat sa inyo lahat. Kasi kada pupunta po siya sa bahay namin, kasi magkapit bahay lang po kami. Kada pupunta po siya sa amin, laging kayo yung bukang bibig niya. Yung huli niyong punta sa Baguio, lahat-lahat ng... Tapos pag may lakad kayo, magpapaalam siya kasi ibibilin niya sa amin sila Mare Chris, sila Tito Chris. Kasi mahilig po magluto to si May. Kaya minsan, maisasama na namin sila sa lulutuin ni May. Kaya magpapaalam pa yan, sasabihin niya, Alex, sa Sabado, aalis kami ng mga Tita Lucy mo, sabi niya gano'n. Kayo na muna bahala tumingin doon sa maiiwan ko, sabi ko, sige, walang problema. Kaya alam ko po kayo yung nagpapasaya sa kanya at saka nagpapabata sa kanya. Oo, kasi sinasabi nga po namin ni May sa kanya, napakaswerte niya na nagkaroon siya ng circle of friends na kamukha niyo. Kasi bihira na po yun sa edad niyo, bihira na po kayong makakatagpo ng mga katulad niyo. Kaya tinitake ko rin yung opportunity na to para pasalamatan kayo. Thank you po. Salamat po.
Archie. Archie, tinawag ka ni. Lahat naman ay binigla eh.
And
Ako nga, unang-una.
Masakit sa kalooban natin na nawala si Tikboy. Nung mabalita ako na ganyan, hindi rin ako makapaniwala kasi nung gabi nasa Baguio kami. Talagang hindi siya mapakali na tatawag, kumusta ka na, ganyan, ganyan. Tapos sabi ko nga, mahal na mahal ko talaga, sabi ko ganyan. Tapos sabi niya, sige, ano lang, sabi niya. Tapos nung nandito na kami, yun, parang nagulat ako eh. Kasi sabi ko, akala ko okay na kasi sabi daw ni Chris, okay na raw siya. Kaya sabi ko, Tamas, nung kinukwento mo, paano na yan, wala na si Chris, wala nang maghahanda ng pagkain, lalo sa umaga. Pagka lahat nakahanda na raw, sabi ko gano'n. Napakabait talaga ng asawa mo, sabi ko gano'n.
Kaya sabi ko, talagang hahanapin mo ang pagmamahal niya. Tita Mas, lakasan mo lang ang loob mo. Mahal na mahal ka namin. Hindi ka namin pababayaan. Nandito ang 4B22 para gabayan ka. Sana, Chris, huwag ka na mag-alala. Nandito kami para tulungan at palakasin ang kalooban ni Tita Mas.
Yan. Kasi naririnig lang namin yung pangalan niya. Pero, dahil sa sobrang mahal namin si Norma, hindi ako marunong mag-LRT. Natuto ako kanina. At hindi ako
Hindi daw siya marunong mag-LRT.
Siyempre natakot ako. Tanong ako ng tanong kasi walang LRT sa amin sa Alabang.
Ah,
Galing pa ako ng Alabang. Medyo natakot ako kasi hindi ako sanay mag-LRT. So, tanong ako ng tanong. At nakarating naman.
Thank you po.